Coke yan. Toyo. Dito tayo dumaan.
Ay, ang saya. Ay, tingnan ang itsura mo. Tingnan mo. Ay.
Ba't ganito?
Dito na. Oh, excited na excited talaga naman. Natesting agad.
Tingnan mo, may tali ako dito.
Batuhin mo na dun, Ella, ang ano. Samayan kay Ate Kulot.
Tingnan mo.
Ay, parang umaambon.
Hindi. Tingnan mo.
Doon, doon. Akyat kayo ni Ate.
I thought you said delete! Okay, sorry, sorry, sorry.
Lima.
Okay.
First winner,
Robin Balano.
Congratulations, Robin! Second winner,
Susan Dimaanda.
Hello mga kulot! Ngayon ho ay dumating na ang parcel ko na in-order ko sa TikTok. Sobrang excited ho ako at ari ho ay matagal ko nang gustong bilhin. Buksan ho natin. Wala pa. Ito na ho! Ay, may freebies! Tingnan nyo, may freebies pa ho. Oh. Ito ho ay latiyaw. Ari ho lagi kong napapanood sa TikTok. Matagal ko na ho aring gustong ipabili. Ito ho.
Ang dami. Tikman na natin ang isa. Tikman na natin ang isa. Chomet. Ang bango. Masarap. Lasa siyang barbecue na maanghang. Sarap. Pero ako.